Good morning guys! We're here in Abra de Ilog Port at kami ay pauwi na ng Pangasinan. Ito ang aking mga kasama. Hello, hello, hello! Ayan. Uh, isi-share ko sa inyo guys kung magkano ang mga nabayaran namin kapag gagamit kayo ng sasakyan. Ayan, nandito kami sa loob ng sasakyan at shoutout sa may-ari, Kuya Kaloy. At ang gamit namin ang kanyang Innova. Alright. Nasaan yung aking magandang biyanan? Ayun yung aking magandang biyanan. Ayun, ayun. Okay, ngayon, uh, sasabihin ko lahat ng mga gastusin para makapag-ready kayo kung magkano ang bayad ng pasahero, terminal fee at sasakyan. Unang-una, uh, pumunta, uh, huminto kami dun sa may labas ng Abra de Ilog Port. Meron dong uh, office yung Montenegro. Okay, sasakay kami dyan guys, oh. Diyan sa Binibiningcoron. Yan, yan yung sasakyan namin seven A M. Okay. Bale, ang bayad ng barko ay tan tanananan tan tan. So ito guys, ito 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 ito, ito. Ayan, oh. Sasabihin ko na lang, two thousand eight hundred sixty. Oy, palakpakan! Yay! two thousand eight hundred sixty. At ang bayad ng pasahero ay depende kung anong klaseng pasahero kayo. Okay, doon sa bayad sa sasakyan guys, two thousand eight hundred sixty, libre ang driver na pogi katulad ko. Ayan, si MisterHouseHusband. Palakpakan! Yay! Okay. Ang pamasahe ng regular fare, uh, yung walang P W D, walang senior, walang student ay five hundred seventy-two sa Montenegro. At yung student ay four hundred fifty-eight. Ba't magkakaiba? Hindi ko alam. At yung senior ay four hundred nine. Okay. So yun ang babayaran sa barko sa Montenegro. Pagpasok nyo ng pier, may babayaran pa uli. Okay. Una, yung terminal fee. Ang terminal fee ng bawat isang pasahero, kay P W D, senior, or anong klaseng tao ka, ay sampung piso. Palakpakan! Woo! Ayan, sampung piso. And then, may bayad din ang sasakyan. Terminal fee ng sasakyan ay nagkakahalaga ng one hundred twenty-nine pesos. Palakpakan! Woo! Ayan. So lahat yun, yun na ang mga babayaran nyo kapag kayo ay sasakay ng Montenegro gamit ang inyong sasakyan.
Pero sa Roro Master, saan yung Roro Master? Ayun guys, oh, ayun, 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 yun, yan. Yan. Yan, nakikita ba yung Roro Master? Ayan. Mas mura dyan guys. Mas mura ng mga sa sasakyan, mura siya ng almost five hundred. Sa pasahero, almost fifty pesos. Bakit nagkaganon, Mister House Husband? Hindi naman sa pagko-compare, mas maganda ang barko ng Binibining Coron at mas maayos. So, pasensya na sa Roro Master, nagsasabi lang po tayo ng totoo. Pero hindi po kami namimili ng sasakyan na barko. Nagkataon lang na nandito sila at nakapagpa-reserve na kami sa Montenegro Lines. Nung pumunta kami from Batangas to Abra, ang sinakyan na-, namin ay yung Roro Master two na yun. Ayan, ayan. Okay, so hanggang dito na lang guys ang aming mini vlog with the Parrocha Kids. Ayan, and Santos Kids. Okay, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye. Palakpakan.
Cookies!
Okay, thank you guys. Thank you for watching.